Okay, hello, maayong hapon Luzon, Visayas ug Mindanao. Maayong hapon sa inyo tanan mga boss. Uh, kumusta yung haponon karon? Nakadaog ba mo sa double na resulta? Double man ang result karong five P M. Ah, uh, wa ta kadaog mga boss, zero ta karon. No? Ang ato ang pahabol sa five P M kay gislayran man mga boss, gi plus one minus one man, no? Ang ato ang pahabol na uh, atong pahabol kay nine nine one eight, no? Atong pahabol nine one eight, so ang one gihimong zero, tapos nag plus nag plus one sa eight, no? Unya natay eskalera na nine zero eight, pagkasayang pod kay gi islayran, no? Pero mga boss, pahabol tag one kombinasyon gahapon gihapon karong uh, nine P M draw, no? Sa mga ganahan lang mo sabay, uh, pahabol ta og one kombinasyon gihapon ha. Uh, win or loss gihapon ta sa atong pahabol na one combination mga boss ha. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo mga boss atong pahabol karong nine P M draw. Okay mga boss, uh, before ta mag-start mga boss, palihog ko og like sa atoang YouTube channel mga boss na BOSSREN three D Vlog. Sa mga wala pa ka-subscribe sa atong YouTube channel, please subscribe sa ating YouTube channel mga boss, and then like, uh, tawag dito, uh, click nyo na rin po yung notification bell dyan para araw-araw po kayo ma-notify sa ina-upload nating video sa araw-araw. Okay mga boss, magpahabol na ta o di nato na lang ano, natong pahabol sa mga ganahan lang ha. One combination ra ni atong pahabol mga boss ha. Pero balik kay gihapon yung lantaw mga boss ang atuang upload ganihang buntag ha. Uh, ato ang regalo, natay regalo, nag-upload gabi eh. Ah, gi-advance naton tog upload gabi ang atong regalo, tapos ang ganihang buntag natong gi-upload, baliki pod ninyo lantaw mga boss. Kani respetar gihapon ninyo mga boss ha, kining nine one eight karong nine P M, baliki gihapon na ninyo. Og pagdala gihapon og eskalera kini basin mag minus one or dito naman ngayon baka naman mag uh, minus one naman siya no, no? Mag minus one plus one. So balikin lang gihapon ninyo mga boss ang atong gipahabol na nine one eight ha karong nine P M draw. Sa mga ganahan lang, okay? Pero kung naa moy mga tinaguang sariling kombinasyon dra sa inyo ha, uh, mauray siguraduha mga boss ha og patad ang inyuhang mga tinaguang kombinasyon or naa ba mo'y mga pamintin, mauray siguraduha mga boss og patad ha ang inyuhang mga sariling kombinasyon. Okay? Uh, sa mga ganahan lang nimo sabay mga boss ha, sa atong pahabol na wine kombinasyon karong uh, nine P M draw. Okay mga boss, one combin one combination lang niya atong ipahabol para sa nine P M draws mga boss. Pagdala mog singko mga boss ha, kining singko para sa kuha mga boss ang five na number hat ni sa kuha. Pagdala mog singko karong nine P M mga boss ha.
Ah, karong nine P M pagdala mo og singko, kung di gali, kung dili gani ni kalusot karong nine P M ang five mga boss, baliki ninyo ni ugma mga boss ha. Baliki. Okay, baliki ninyo ugma po mga boss ang singko. Ha? Ugma sa bun-, ah, ugma, ah, August fourteen, twenty twenty-four, balikin ninyo ang singko mga boss kay hot ni sa akong guide og doon na mo'y pamaris ana mga boss na pairing, ah, parisin na ninyo mga boss ang singko kay sa ako ang guide hot na siya. Ha, ang dos ni gawas na ganina. Mao ganitong giingon ko sa inyo ha, na natay sixty-two na pair ganina na parisin ninyo kung nakapamaris mo sa six one two ganihang buntag, ah, congratulations sa inyo mga boss. Okay? Karon wala mo sulod na to ang last two, no? Kay double ang result karon, ang atoa lahi man atong last two. Okay mga boss, kanang singko mga boss ha, remind lang ako sa inyo ha, pagdala mag singko karon alas nuwebe o ah, sa este. Okay mga boss, pagdala mag singko karong alas nuwebe ha, pwede niyo i-center, pwede niyo i-center ang five karong nine P M kung naa man gani nine, five karong nine P M, pwede niyo i-center mga boss. Pwede, pwede po i-poste ang five karong nine P M mga dos, mga boss. Ha, kung naay, naay singko karong five P M, ay five P M, nine P M, sorry, sorry. Okay? Muna ito pahabol mga boss ha. five zero eight. Okay, five zero eight ang shadow ni mga boss kay zero five three. Okay, respetare lang ninyo mga boss, target o rumble. Okay, mura na itong pahabol mga boss ha, karong, ah, karong nine P M draw sa mga ganahan lang mo sabay, win or loss ta diri mga boss ato ang pahabol na one combination. Na zero mga boss, buhatin ninyo one ha, ang zero mahimo ng one mga boss ha. Okay? Mahimo ng one ha. Timan ninyo mga boss, mahimo ng one ang zero ha. Lubagan na ninyo mga boss. Okay? Ato pahabol karon kay five zero eight ha. Ang shadow niya ay zero five three mga boss. Okay? Okay mga boss, mura na ito pahabol o good luck sa ngayong nine P M draw. Ah, sana manalo kayo at makasabay sa mga kombinasyon nato, no? Makachamba ta karong nine P M, no? nine P M draw. Okay mga boss, may exit na ko. Good luck and God bless. Og maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa mga patuloy na sumusuporta sa YouTube channel natin na BOSSREN three D Vlog. Thank you, thank you so much po.